Hey everyone! Welcome back to Shared Faith with Carol. Day 3 na po tayo ng ating pagbabasa ng libro ng Levitico. Chapter 6 to 7 po ang ating babasahin ngayon. And tuloy-tuloy pa rin po, may mga tagubilin pa rin si God, additional na tagubilin niya tungkol sa mga handog. Hindi po kasi pwede talagang biglain ni Moises ang pag-share nito sa mga Israelita. So, pakonti-konti, no, na sinasabi niya to sa mga taga-Israel or sa mga Israelita. Kasi kailangan talagang matandaan at kailangan, kailangan niyang sabihin ito dahil nga po ito ay mga tagubilin ng Panginoon. Ito yung mga tamang gabay, tamang procedure, tamang steps kung paano maghandog kay God. Again, God is a God who is holy at hindi po pwedeng basta-basta lang ang offering sa Kanya. So, patuloy nating basahin ang kanyang salita, pero bago po yan, let's do a quick prayer po. Let's pray. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, maraming salamat pong muli sa panibagong araw na to, O Diyos. This is the day that you have made, God. We will rejoice and be glad in it. Lord Jesus, muli patawarin niyo po kami sa aming mga naging pagkakasala, mga nagagawa po namin, God, na maaring hindi namin sinasadya, nasabi naming mali, may nasaktan kaming tao, Panginoon, patawarin niyo po kami. Hipuin niyo po, O Diyos, yung mga puso ng mga taong nasaktan namin, Lord, that you would heal their hearts as well. God, we pray, Lord, for your presence to guide us po as we read the Word. Holy Spirit, tulungan niyo po kaming maintindihan namin ang aming mga babasahin po. Salamat muli sa araw na to, O Diyos. We entrust to you our Bible reading time. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay, so start na po tayo.
Levitico Kabanatang 6. Ito pa ang sinabi ng Panginoon kay Moises tungkol sa taong lumabag sa nais ng Panginoon sa pamamagitan ng pandaraya sa kanyang kapwa tungkol sa bagay na ipinatago o iniwan sa kanya, o pagnanakaw ng mga bagay na iyon, o pagsasamantala, o pagsisinungaling tungkol sa isang bagay na nawala na hindi raw niya nakita, o pagsumpa ng kasinungalingan na hindi niya nagawa ang alinman sa mga kasalanang nabanggit. Magdadala siya sa pari ng isang tupang walang kapintasan, at ihahandog niya ito sa Panginoon bilang kabayaran sa kanyang kasalanan. At kinakailangang ang halaga nito ay ayon sa bigat ng pilak sa timbangan na ginagamit ng mga pari. Sa pamamagitan ng gagawing ito ng pari, matutubos ang tao sa kanyang kasalanan, at siya'y patatawarin ng Panginoon sa alinmang kasalanang nabanggit na kanyang nagawa. Kapag napatunayan na talagang nagkasala siya, kinakailangang ibalik niya ang kanyang ninakaw o ang anumang nakuha niya sa pandaraya, o ang mga bagay na iniwan o ipinatago sa kanya, o ang mga bagay na nawala na nakita niya, o anumang bagay na ayon sa kanyang panunumpa ay wala sa kanya.
Pero ang totoo ay nasa kanya. Kinakailangan niya itong ibalik sa may-ari na walang kulang at dadagdagan pa ng 20% ng halaga nito. Ibibigay niya ito sa may-ari sa araw na maghahandog siya bilang pambayad sa kanyang kasalanan. Karagdagang mga tuntunin tungkol sa handog na sinusunog. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki ang tungkol sa mga tuntuning ito, tungkol sa handog na sinusunog. Ang handog na ito ay kinakailangang iwanan sa altar hanggang umaga at kinakailangang patuloy ang pagningas ng apoy sa altar. Huwag itong pabayaang mamatay. Kinaumagahan, isusuot ng pari ang mga kasuotan niyang gawa sa telang linen, ang damit pang ilalim na tatakip sa kanyang kahubaran at ang damit panlabas. Kukunin niya ang abo ng handog na iyon at ilalagay sa tabi ng altar. Pagkatapos magpapalit siya ng damit at dadalhin niya ang abo sa labas ng kampo sa itinuturing na malinis na lugar. Kinakailangang ang apoy sa altar ay patuloy na nagniningas. Huwag itong papatayin. Tuwing umaga'y gagatungan ito ng pari at aayusin ng mabuti ang mga handog na sinusunog sa itaas ng mga panggatong, pati na ang mga taba ng hayop mula sa inialay na handog para sa mabuting relasyon. Patuloy na paniningasin ang apoy sa altar at huwag itong pabayaang mamatay. Karagdagang mga tuntunin tungkol sa handog na pagpaparangal sa Panginoon. Ito ang mga tuntunin tungkol sa handog na pagpaparangal. Ang mga paring mula sa angkan ni Aaron ang magdadala nito sa Panginoon sa harap ng altar. Dadakot ang pari sa handog na harinang may halong langis at dadalhin niya sa altar pati ang mga insensong inilagay sa harina. Susunugin niya ito bilang alaala sa Panginoon. Ang mabangong samyo ng handog na ito'y makalulugod sa Panginoon. Ang natitirang harina ay lulutuin at kakainin ni Aaron at ng kanyang mga anak. Pero ito'y lulutuin nilang walang pampaalsa at doon nila kakainin sa banal na lugar sa bakuran ng toldang tipanan. Inilaan iyon ng Panginoon para sa kanila bilang bahagi ng pagkaing inihandog sa Kanya. Ang handog na pagpaparangal sa Panginoon ay napakabanal, katulad ng handog sa paglilinis at handog na pambayad ng kasalanan. Ang lahat ng lalaking mula sa angkan ni Aaron hanggang sa kahuli-hulihang angkan ay maaaring kumain nito, dahil ito palagi ang kanilang bahagi sa handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Ang mga humahawak ng mga handog na ito ay dapat banal. Ito ang sinabi ng Panginoon kay Moises tungkol sa handog para sa Panginoon na iaalay ni Aaron sa araw ng ordinahan siya bilang punong pari, at siya ring gagawin ng angkan niyang papalit sa kanya. Maghahandog siya ng 2 kilo ng magandang klaseng harina.
Ito ay handog na pagpaparangal sa Panginoon na dapat gawin magpakailanman. Ang kalahati nito'y ihahandog niya sa umaga at ang kalahati naman ay sa hapon. Ang harinang ito ay hahaluan ng mantika at lulutuin sa kawali. Pagpipira-pirasuhin at ihahandog sa Panginoon bilang handog na pagpaparangal. Ang mabangong samyo nito ay makalulugod sa Kanya. Kinakailangan sunugin itong lahat dahil ito'y handog para sa Panginoon. Dapat itong sundin magpakailanman. Kailangan gawin ito ng angkan ni Aaron na papalit sa kanya bilang punong pari. Ang lahat ng handog ng pagpaparangal ng mga pari ay kinakailangan sunugin, hindi ito maaaring kainin. Karagdagang tuntunin tungkol sa handog na paglilinis sa kasalanan. Inutusan din ng Panginoon si Moises na sabihin kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki ang tungkol sa ganitong mga tuntunin. Ang handog sa paglilinis ay kinakailangang patayin sa presensya ng Panginoon doon sa patayan ng handog na sinusunog. Ang handog sa paglilinis ay napakabanal. Ang paring maghahandog nito'y dapat kumain nito roon sa bakuran ng toldang tipanan na isang banal na lugar. Ang sino mang makahipo nito ay mahahawahan ng pagkabanal nito. Ang damit na matatalsikan ng dugo ng handog na ito'y dapat labhan doon sa banal na lugar sa tolda. Ang palayok na pinaglutuan ng handog na ito ay dapat basagin. Pero kung kaldero, ito'y dapat kuskusin at hugasang mabuti ng tubig. Ang lahat ng lalaki sa sambahayan ng pari ay maaaring kumain. Ito'y napakabanal na handog. Pero kung ang dugo ng handog na ito'y dinala roon sa banal na lugar, sa loob ng tolda para gawing pantubos sa kasalanan ng tao, hindi maaaring kainin ang natirang karne na inihandog. Susunugin na lang ito. Levitico Kabanatang 7. Mga karagdagang tuntunin tungkol sa handog na pambayad ng kasalanan. Ito ang mga tuntunin tungkol sa handog na pambayad ng kasalanan. Napakabanal ng handog na ito. Ang handog na pambayad ng kasalanan ay doon papatayin sa pinagpapatayan ng mga handog na sinusunog, at ang dugo nito'y iwiwisik sa paligid ng altar. Ang lahat ng taba nito ay ihahandog, ang matabang buntot, ang tabang bumabalot sa lamang loob, ang mga bato at ang taba nito, pati na ang maliit na bahagi ng atay. Lahat ng ito'y susunugin ng pari sa altar bilang handog sa Panginoon sa pamamagitan ng apoy. Ito'y handog na pambayad ng kasalanan.
Ang matitira ay maaaring kainin ng mga anak na lalaki ng mga pari, pero dapat nila itong kainin doon sa banal na lugar dahil napakabanal nito. Iisa ang tuntunin sa handog sa paglilinis at sa handog na pambayad ng kasalanan. Ang karne sa mga handog na ito ay para sa paring naghandog nito. Ang balat naman ng hayop na inialay bilang handog na sinusunog ay para rin sa paring nag-alay nito. Ganoon din sa lahat ng handog na butil na inialay bilang handog na pagpaparangal sa Panginoon, na niluto sa hurno o sa kawali. At ang lahat ng handog na pagpaparangal, may halo man nitong langis o wala, ay para na sa mga paring mula sa angkan ni Aaron, at paghahati-hatian nila ito ng pantay-pantay. Mga karagdagan tuntunin para sa handog para sa mabuting relasyon. Ito ang mga tuntunin tungkol sa handog para sa mabuting relasyon na iniaalay sa Panginoon. Kung ang hayop na handog para sa mabuting relasyon ay inialay bilang handog ng pagpapasalamat sa Panginoon, sasamahan niya ito ng tinapay. Magdadala siya ng tinapay na walang pampaalsa katulad ng makapal na tinapay na hinaluan ng langis, manipis na tinapay na pinahiran ng langis, at tinapay na mula sa magandang klaseng harina na hinaluan ng langis. Maliban dito, magdadala rin siya ng tinapay na may pampaalsa. Siya'y maghahandog mula sa bawat uri ng tinapay na ito bilang kaloob sa Panginoon. At ang mga tinapay na ito na inihandog ay para sa mga paring nagwiwisik ng dugo ng hayop na handog para sa mabuting relasyon. Ang karne ng hayop na inihandog bilang pagpapasalamat sa Panginoon ay dapat kainin ng taong naghandog nito at ng sambahayan niya at ng mga pari sa araw ding iyon, at dapat walang matira kinaumagahan. Pero kung ang kanyang handog para sa mabuting relasyon ay inialay niya bilang handog para tuparin ang isang panata o handog na kusang loob, ang karne ay makakain sa araw ng paghahandog at ang matitira ay maaari pa ring kainin kinabukasan. At kung mayroon pa ring matira hanggang sa pangatlong araw, dapat na itong sunugin. Kapag may kumain pa nito sa pangatlong araw, hindi na tatanggapin ng Panginoon ang handog na ito at magiging walang kabuluhan ang handog niya. Ang handog na ito ay ituturing na kasuklam-suklam at magiging pananagutan pa ng sino mang kumain nito. Kapag ang karne ay hindi sinasadyang nadikit sa anumang bagay na itinuturing na marumi, hindi na iyon dapat kainin, kundi susunugin na lang.
Tungkol sa mga karneng maaaring kainin, ito'y maaaring kainin ng sino mang itinuturing na malinis ayon sa batas. Pero ang sino mang itinuturing na marumi at kakain ng karneng handog para sa mabuting relasyon ay huwag ninyong ituring na kababayan. Ang sino mang nakahipo ng mga bagay na itinuturing na marumi, katulad ng dumi o sakit ng taong nakakahawa, hayop na itinuturing na marumi, o anumang bagay na kasuklam-suklam, at pagkatapos ay kumain ng karne na inihandog sa Panginoon, ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Pagbabawal ng pagkain ng dugo at taba. Nag-utos ang Panginoon kay Moises na sabihin ito sa mga taga-Israel. Huwag kayong kakain ng taba ng baka, tupa o kambing. Ang taba ng hayop na namatay o pinatay ng ibang hayop ay maaari ninyong gamitin sa anumang nais ninyo, pero huwag ninyong kakainin. Ang sino mang kakain ng taba ng hayop na maaaring ihandog sa Panginoon ay huwag na ninyong ituring na kababayan. At saan man kayo tumira, huwag kayong kakain ng dugo ng hayop o ibon. Ang sino mang kakain ng dugo ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Ang bahagi ng mga pari sa mga handog. Nag-utos din ang Panginoon kay Moises na sabihin ito sa mga taga-Israel. Ang sino mang mag-aalay ng handog para sa mabuting relasyon ay dapat magbukod ng bahagi ng handog na iyon para sa Panginoon na ibibigay sa mga pari. At ang bahaging iyon ng handog ay dadalhin mismo ng maghahandog sa altar upang ialay sa Panginoon bilang handog sa pamamagitan ng apoy. Dadalhin niya ang taba at pitso ng hayop at itataas niya ang pitso sa presensya ng Panginoon bilang handog na itinataas. Pagkatapos, susunugin ng paring namumuno ng seremonya ang taba sa altar. Pero ang pitso ay para kay Aaron at sa kanyang angkan. Ang kanang hita ng hayop na inihandog ay ibibigay sa paring naghahandog ng dugo at taba nito. Sapagkat ibinibigay ng Panginoon ang pitso at paa ng inyong handog kay Aaron at sa kanyang mga angkan. Ito ang bahaging para sa kanila magpakailanman. Iyon ang bahagi ng mga handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon na ibinigay kay Aaron at sa kanyang mga angkan mula sa araw na sila'y itinalagang maglingkod sa Panginoon bilang mga pari. Nang araw na inordenahan sila, nag-utos ang Panginoon sa mga taga-Israel na dapat nilang ibigay ang bahaging iyon ng mga pari na para sa kanila magpakailanman, at dapat nila itong sundin hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Iyon ang tuntunin tungkol sa handog na sinusunog, handog sa paglilinis, handog na pambayad ng kasalanan, handog sa pagtatalaga, at handog para sa mabuting relasyon.
Ang mga tuntuning ito ay ibinigay ng Panginoon kay Moises doon sa ilang sa bundok ng Sinai noong nag-utos ang Panginoon sa mga taga-Israel na maghandog sa Kanya.
Okay, so obserbasyon na tayo, no? Dito maobserbahan natin sa nabasa natin yung mga uri pa rin ng kasalanan at handog. So, merong mga instruction si God kay Moises, handog na pambayad ng kasalanan, guilt offering, restitution offering. Mga kasalanan na yon, ano-ano ba yon? Number 1, pandaraya sa kapwa, pagnanakaw, pagsasamantala, pagtatanggi sa iniwang bagay na hindi daw niya kinuha pero kinuha pala niya. Tapos pagsisinungaling tungkol sa mga bagay na nawala o nakuha. Tapos pagsumpa sa kasinungalingan. So lahat yan, kailangan merong handog dyan. So anong gagawin para mawala yung kasalanan na yon? So ang kailangan nilang gawin para sila'y patawarin, kailangan ibalik ang ninakaw o yung mga hindi nila ibinalik o hindi nila ibinigay ulit, tapos dadagdagan pa nila ito ulit ng 20% pa. Tapos maghahandog ng tupang walang kapintasan o kaya naman ang halaga nito sa pilak. Na-discuss din natin to kahapon. Alright, tapos ano pa, handog na sinusunog, burnt offering naman. Yung mga burnt offering, ang handog kailangan tuloy-tuloy na nasusunog sa altar, hindi pwedeng mamatay ang apoy. Instruction naman ito sa mga pari. Okay, ang abo ay itinatabi at inilalabas sa malinis na lugar. So may mga section kung saan ilalagay. Tapos nagpapakita ng tuloy-tuloy na pagsamba at paglapit sa Diyos. Sumunod naman, handog ng pagpaparangal, grain offering naman, harinang may langis at insenso, bahagi nito sinusunog, bahagi naman kinakain ng mga pari. So nabasa natin yan. Tapos kung handog ng pari, dapat sinusunog lahat, hindi nila pwedeng kakainin yon. Tapos itinuturing na napakabanal ito tulad ng handog sa kasalanan. Ano pa? Handog pa sa paglilinis, sin offering naman, inihahandog para sa kasalanan, napakabanal din ito. So, ang bahagi kinakain ng mga pari sa banal na lugar, may lugar lang sila na pwede nilang kainin ito. Maliban kung ang dugo ay dinala sa banal na lugar, susunugin daw lahat yon. Tapos ang mga damit o kasangkapang nadikitan ng dugo, kailangang hugasan o basagin. Handog na pambayad ng kasalanan, guilt offering naman, katulad ng handog sa paglilinis, pero bahagi daw ng karne at balat ay para sa mga pari. Tapos ang mga pari naman, may bahagi din sila sa mga handog bilang itinakdang bahagi ng Panginoon. Okay, so para naman dito sa handog para sa mabuting relasyon o sa peace offering, dalawa naman to, handog ng pasasalamat, so may kasamang tinapay na walang pampaalsa at tinapay na may pampaalsa, kailangan kainin nila ng
Same day, yung araw na yon. Tapos handog para tuparin ay ang panata o kusang loob. Maaaring kainin kinabukasan, pero sa ikatlong araw hindi na pwede. So kung madumihan ang karne o kinain ng marumi, kasalanan iyon. Tapos yung bahagi nito, yung pitso, tsaka yung kanang hita, para naman sa mga pari yon. Galing ano, talagang yung instructions ni God, ano, sinasabi niya kung ano yung para sa mga pare, kung ano yung mga susunugin. Okay, proceed po tayo. Pagbabawal sa pagkain ng taba at dugo. So, huwag kakainin ng taba ng baka, tupa o kambing. Huwag kakainin ang dugo ng hayop o ibon. Tapos, ang sino mang kumain nito ay hindi na ituturing na kabilang sa bayan ng Diyos. So, yun yung mga tuntunin nila tungkol sa mga taba at dugo noon. Okay, pero lahat naman ito nabago nung pagdating ni Jesus. So, malalaman natin yan pag nandun na tayo sa New Testament. Okay, so application na po tayo pagsasabuhay. So sa nabasa natin, ano, makikita natin, no, na ang Diyos ay Diyos ng katotohanan at katarungan. So kapag nagkasala tayo laban sa kapwa, hindi sapat ang humingi lang ng tawad. Kailangan ibalik ang naagrabyado at ayusin ang mali. So kung kailangan meron kang isoli, isoli mo. Kung kailangan may ayusin ka, ayusin mo. So ganito rin sa buhay natin, ang tunay na pagsisisi may kasamang pagbabayad at pagbabago. Nagsorry ka, huwag mo na siyang gawin ulit. So, nagsorry ka na hindi mo na gagawin yung isang bagay na nagawa mo. In a way, patunayan mo din naman na ipakita mo din na nagbabago ka na din. Okay, next. Diyos ay Diyos ng tapat na pagsamba. So, yung apoy sa altar, hindi dapat mamatay. Yun yung ano niya yun yung order niya. Hindi pwedeng mamatay yon at ang paalala to na ang ating debosyon at pananampalataya ay dapat na tuloy-tuloy, hindi pa minsan-minsan lang. So, sobrang importante nito, no? Yung dapat lagi tayong on fire kay God. So, kung minsan talagang parang na umaano na yung apoy, yung paliit na ng paliit ng paliit, huwag natin hayaan na totaling mamatay yung apoy, yung fire natin kay Lord. Mag-ask tayo kay God. Alam nyo, mabait sobra si Lord. Basta just come to Him na very truthful lang na come as we are. Lord, medyo napapansin ko din po parang nawawala na po ako ng gana na magbasa ng Bible, nawawala na po ako ng gana mag-attend ng fellowship, parang nawawala na po ako ng gana na makipaghalubilo sa mga kapwa ko Kristiyano. Yung anything ba na about God, parang nawawalan ka na ng gana. Sabihin mo yun kay God kasi tutulungan niya tayo. Ibabalik niya yung fire na yun. Mag-ask tayo, Lord, i-fill mo uli yung heart ko ng fire para sa'yo. Yung ganyan. Sobrang mabait si Lord. Kailangan lang talaga natin to come as we are, and to open up our hearts to Him. Kasi very gentle si God. Kumbaga, talagang kailangan lumapit tayo sa Kanya. Kasi God siya, di ba? <laughs> Siya yung God. Mabait na nga siya. Binigay na niya sa atin si Jesus. Siyempre, gawin naman natin yung part natin. Huwag tayong prideful na hindi tayo lalapit sa Kanya. Tayo yung lumapit sa Kanya. Kasi <laughs> sa totoo, tayo yung may kailangan, di ba? Lagi nga natin sinasabi, yung may kailangan, siyang lumapit. Kailangan natin ng Diyos. So, kailangan natin, lagi tayong lalapit sa Kanya. So, daily devotion, napaka-importante. Yung faith natin kay God, napaka-importante. And let's ask God every day for His grace. Yung Kanyang pabor, yung Kanyang awa, lahat yan. Hilingin natin yan araw-araw. Alalahanin natin siya araw-araw. Tutulungan tayo ni Lord. Sobrang love tayo ni God. Next is, ang Diyos ay Diyos ng kalinisan at kabanalan. Yung sa pagkain ng dugo at taba, pinagbawal bilang paalala. Ang buhay at lakas ay sa Diyos nagmumula. So sa ngayon, ito'y hamon na ihiwalay natin ang sarili mula sa anumang bagay na nagdudulot ng karumihan sa katawan, sa isip at espiritu. So dati-rate, bawal ang dugo, bawal ang taba. I'm sure ngayon, literally marami pa rin ang gumagawa nito. Hindi sila kumakain ng taba, hindi sila kumakain ng dugo. Pero choice naman nila yon. Wala naman, I believe wala naman problema doon. Pero yung sa totoong pagsasabuhay natin araw-araw, lagi natin alalahanin na kailangan i-set apart natin yung sarili natin, yung ating mga katawan, isip at espiritu sa anumang karumihan. Kasi oo nga, hindi ka nga kumakain ng dugo, hindi ka nga kumakain ng taba, 'di ba? Pero ang bad naman ng ugali mo, 'di ba? Masyado ka naman mapanlait ng kapwa. Tapos may mga ginagawa kang hindi gusto ni God, 'di ba? Oo, okay, I'm sure okay na kumain ka ng dugo at taba. <laughs> Kasi ang importante talaga ngayon is yung nasa puso natin, yung the motives of our hearts. Yun, sabi kasi nung sa New Testament, sabi ni Jesus, it's not what goes in na nagpaparumi, kundi yung what comes out, yung lumalabas, yun ang nagpaparumi. So ano yung lumalabas sa bibig, yung mga nakikita ng mata, yun, yung mga naiisip ng isip natin. So yan yung mga bagay na talagang kailangan natin ng biyaya ng Panginoon para tayo ay maging matagumpay.
Next is, ang Diyos ay Diyos ng pagkakaloob. So may bahagi ang mga pari sa mga handog. Tanda na ang Diyos ay naglalaan din para sa kanyang mga lingkod. So sa buhay natin, tinatawag tayong magbigay at magbahagi ng ating tinatamasa bilang pagsamba sa Diyos. So yung mga blessings natin, yan ay kailangan din natin i-share. Okay, again, parang sa church natin, since doon naman tayo lumalago, yung ating mga pari or pastor na tinatawag, sila naman din talagang dinedevote nila yung oras nila para i-share yung word, pag-aralan yung salita, and then i-share ito sa atin. So, let's be generous to them and let's be generous din po sa ating mga sambahan, sa mga tao na kung saan natin naririnig ang salita ng Panginoon. Ayan. Okay, kasi blessing naman yan ni God eh. Umiikot lang naman yan. The Lord blesses us, so we could bless others as well. Ayan. Okay, so yun lang naman ang ating application, observation for the day. So, pray na po tayo. Okay, so we're done reading na po, no? Ang bilis lang naman din talagang basahin ng Biblia. Yun nga lang, kailangan din talaga natin siyang intindihin. <laughs> Ang sabi ni God, we should meditate on the word day and night. So meditating, meaning to say, is yung parang concentrating on it, 'di ba? Hindi yung basta, ay, tapos na ako, nabasa ko na, okay na, ganyan. Kasi merong mga fresh revelation palagi si God eh. Tsaka naniniwala naman ako na kahit na medyo matagal na to, of course, ilang taon na nangyari to, Old Testament days pa. Pero meron at meron na i-reveal si God na, ganun pala yun, kaya pala may ganyan, kaya pala ganito yun. Yung naiintindihan natin ngayon na kung bakit merong mga ganong klaseng mga rituals, bakit may mga ganong klaseng offerings, ganyan. But then again, Old Testament days po itong binabasa natin. So, magpasalamat po tayo sa Panginoon bago po tayo mag-end ng ating araw ngayon. Let's do a quick prayer po. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Heavenly Father, maraming salamat pong muli sa amin pong mga learnings ngayong araw na to. Lord, patuloy naming itinataas ang aming mga sarili sa inyo, O Lord. Patuloy niyo po kaming gabayan, patuloy niyo kaming tulungan, patuloy niyo pong linisin ang puso't isipan namin, O God. Dalangin po namin, Lord, is patuloy kaming lumakad, O Lord, dun sa path, Lord, na pinrepare niyo po para sa amin, God. We just pray, Father, na ang buhay po namin ay patuloy na makapagbigay po ng saya sa inyong harapan. Patuloy po kaming maging salt and light of this world, O God. Holy Spirit, guide us every day. Give us the right thoughts, the right words that should come out from our lips, Lord, especially pag nakikipag-usap po kami sa iba.
We ask that you would always lead us, O Lord. Maraming, maraming, maraming salamat po. This we pray, Father, in Jesus' name. Amen, amen, and amen. Okay, so we're done na po. Don't forget to like, share, and subscribe. Take care po. God bless you all. I'll see you again tomorrow. Bye!